Mombasa grass. Bali may order ho ngayon na 400 splits na ng Mombasa grass. Tsaka may order din na Mulato Ⅱ grass, bali 500 splits. Ngayon ho ay December 28, 2024. Hi. <laughs> Si Mulato girl ug si Mombasa girl. Ang nga video si Sasa girl.
Tito, kaila kang Sasa girl, Tito Roel. Agay.
Mulato Ⅱ grass.
Ilan na ni?
310.
Ya kabalo mo iha.
310.
Kabaw mo ihap.
Yung atras sa shipping god. Daghan pag ninyo atras sa shipping god.
Sakit kay shipping.
100.
100.
Abi oh.
Ari ka na di dana.
Ah, abi. Abi ay.
Dito na lang ako nagba-vlog sa Kalibunan kay maingay yung Bluetooth speaker ng kapitbahay natin. Maraming salamat nga pala kay ano no, Sir L. Lacuachero. Siya yung nag-order sa atin ng Mombasa at Mulato Ⅱ grass. Pasensya na kayo, medyo ano yung boses ko ngayon. TV <laughs> siguro na eh. So, timing din no, dumating din yung pang-anim nating sahod sa YouTube. So, umabot ng $104. So, ang equivalent ng $104 ay ito, na-withdraw natin kanina sa bangko. Umabot ng bali 6,000. So, So, mamigay ako ng pangload, no? Dalawa yung bibigyan ko. So, mag-comment lang kayo sa comment section ng inyong GCash. Pipili ako ng dalawa, mananalo ng tig 200 pang pagragara ba? Dalawa lang kay marami pa tayong utang na babayaran. Yun, no? 6,000. Pang-anim na sahod. Maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood at sa mga nag-subscribe at sa mga silent viewers din dyan. Maraming salamat sa inyo. Bye-bye.